Para matiyak na walang naiipit na supply ng bigas sa bansa na hinihinalang isa sa mga dahilan kaya't sumisipa ang presyo nito, tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na magtutuloy-tuloy ang kanilang pag-inspeksyon sa iba't ibang rice warehouses sa bansa. Nitong August twenty-four, unang sinuyod ni na Speaker Romualdez kasama ang iba pang mambabatas at ang Bureau of Customs ang ilang bodega ng bigas sa Bulacan, kung saan may natagpuan ang mga supply na tatlong buwan na palang nakatago at hindi inilalabas sa merkado. Ayon kay Speaker Romualdez, napakahalaga ng bigas sa bansa dahil lahat ng Pilipino kumakain ng kanin, kaya't kailangang matuldukan na ang ginagawa ng mga rice hoarders sa Pilipinas. Sa panig ng Kamara, hindi aniya nila hahayaang matulad ang bigas sa naging paglobo ng presyo ng sibuyas noong nakaraang taon. Kasabay niya, nagpasalamat din ang liderato ng Kamara sa Bureau of Customs na silang katuwang ng mga mambabatas sa pag-ikot sa mga rice warehouses sa bansa.